Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, paano nga ba malalaman ang gusto mong gawin sa buhay? Punta tayo sa ating topic, life's work. Pag meron kang isang bagay na unang beses mo lang gagawin sa buhay mo, syempre, sa umpisa, mahirap kasi di mo alam kung paano gawin. Okay, di ba? Ganun naman kapag yung sa una, parang sa una nag-adjust pa tayo. Pero habang tumatagal, okay, once na nasimulan mo na, okay, padali na ng padali hanggang sa pagtagal, katatamuran, katatamaran mo na ito. Okay, na-experience na ba yun? Kumbaga sa una, ang hirap, tapos habang tumatagal, okay, ang dali na. Tapos tatamaran ka na. Tatamar, tatam-, tatamaran ka na gawin yon. Okay, okay. Yan ang realidad. Pero ito ang malaking tanong. Ano bang gusto mong gawin? Okay, kailangan, kailangan kung ano man ang gagawin mo, dapat yun ang isinisigaw ng puso mo. At dapat talagang gusto mo yon kasi kung gagawin mo ang isang bagay na hindi mo naman pala gusto in the first place, wala yung excitement. Feeling pwedeng paglalaa, ah, feeling pwedeng paglalaanan mo siya ng panahon, pero there's an empty feeling sa ginagawa mo hanggang sa katamaran mo na kalaunan. Once na kasi na may ginagawa kang isang bagay at bigla mo na lang naitanong sa sarili mo na ito ba talaga yung gusto ko? Malamang sa malamang hindi para sa'yo ang ginagawa mo dahil may nararamdaman kang doubt diyan sa puso mo. Pero wag mong tigtigilan, lalo na kung yan ang nagsusuporta sa'yo, pambayad ng mga bills mo, wag mo titigilan dahil ikaw lang, ikaw lang din ang mahirapan para mahanap mo kung ano yung gusto mo gawin. Okay? So, madami tayong pinagdaanan sa pagninegosyo at, uh, inisip natin kung yun ba talaga yung gagawin natin o yun ba talaga yung gusto natin. Pero, lagi tayong tandaan na tingnan muna natin kung ito ba ay nagpabayad ng bills natin, dun muna tayo. Like for example, tayo ay, uh, nasa work, O F W tayo, <clears throat> eh hindi mo gusto yung ginagawa mo. So, kung yun yung nagbabayad para sa bills mo, tuloy ka lang. Okay? Kasi time will come, pag marami tayong tinatry, okay, na bagay, mahanap din natin kung saan tayo. At especially, dagdag bonus ko sa inyo, kailangan natin ipag-pray sa Panginoon. Ipag-pray natin na, Lord, ano ba talaga yung gusto mo para sa akin? Ano po yung gusto niyo pong gawin sa akin? Dahil alam ko na yung gusto mo ay kalooban mo. Alam niyo po ba na para malaman yung buhay natin na gagawin natin dito sa mundo, ay tanungin natin yan sa Panginoon. Dahil ang Diyos lang po ang magbibigay sa atin ng tamang direction.
Okay? Sa buhay kasi natin, merong dalawang dapat pag-isipan ng matindi. Yung kung ano ang gusto mo gawin at kung ano yung gagawin mo. Kung ikaw sa sarili mo, di mo alam kung ano ba yon, kung ano yung gusto mong gawin, medyo may problem, may problema tayo. Kasi paano mo gagawin ang isang bagay na di mo naman pala alam kung ano yon. Isang magandang lugar kung saan maganda mahanap yung gusto mo. Okay? Nung college tayo, napakagandang environment nung nagka-college tayo. Okay, ako hindi ako nag-college. Okay, yung iba nag-college. Pero ako, siyempre yung grade eleven, grade twelve, parang college na rin yun. Okay? Maganda yung environment. Okay, sa senior high, sabihin na lang natin, and then college. Okay? Mahanap mo yung gusto mo gawin. Sa buhay, di ba, kapag magka-college tayo, sigurado tayo na doon tayo. Okay, for example, engineering, architect, okay? Magandang environment. Sa buhay ko kasi, nung nag-senior ako, okay, nung ako ay nagmo-module, nung grade eleven tsaka grade twelve kasi, okay, <clears throat> ako po ay nag-start ng magnegosyo. Grade eleven, tapos grade twelve. At uh, yun nga pala, nung grade eleven tsaka grade twelve po ako, ako po ay nag-start ng business at the same time, nag-aaral po ako. So, nung grade eleven tsaka grade twelve, yun pala ay, uh, ito po ay pandemic. Okay? So, module, module po dati, okay, inuuwi po yung sinasagutan. At the same time, yung ginagawa ko po, habang ako po ay naghihintay, okay, ng customer dati, ay nagmo-module po ako. <clears throat> Tapos nag-iisip ako nung una, siyempre wala akong ginagawa. Okay? Nag-YouTube lang ako kasi pandemic, tapos yan, nagmo-module. Tapos habang tumatagal, ayoko nito. Parang, parang, parang ayoko, ayoko lagi yung nag, nag-aaral, sumasagot sa uh, module. Meron pa time na hindi ko masagutan, <laughs> nangongopya na lang ako. May time na hindi ko nagagawa. Okay? Alam niyo po ba nung grade eleven, grade twelve ako, doon ako wala, nawalan ng with honor. Okay? Kasi nawalan ako ng gana. <clears throat> Okay? Kasi, kumbaga, iniisip ko na, naglalaro sa isip ko na gusto ko mag-business. Okay? Kaya doon pumasok yung uh, pagbi-business. Okay? Kaya dapat sa lahat ng tinatrabaho natin, ay pinagdadasal natin. At hinihingi natin yung guidance ng Panginoon para kung ano ba talaga yung dapat sa'yo o dapat sa atin. Okay? Sa akin, pinagpipray ko talaga yun. Meron pa time na yung ako ay uh, seventeen years old. Okay? Uh, nagtanong ako kay pastor, Pastor, uh, magkakon po ako. Uh, pro, uh, mag, uh, financial advisor po ako. Punta ako sa Baguio, ganito, ganyan. Talagang hinanap ko. Okay, nag, uh, kuwan ako, nag, uh, try-try ako ng mga businesses. Okay? <clears throat> Hanggang na-realize ko rin na kailangan kong gumawa ng sarili kong business. At yun, pinag-pray ko yun sa Panginoon. At ako, pina, pinadaan ako doon sa experience na yun para malaman ko yung mga paano nga ba mag-business. Okay? At ngayon, nandito ako para i-share po sa inyo yung story ko. Okay?
Sa pagninegosyo, okay, hindi mo hindi mo agad-agad kung ano ba talaga yung gusto mo, okay? Magtatrabaho ka ba o hindi? Okay? Pero hindi ito basta-basta dadating sa'yo. Okay? It take years para malaman mo talaga yung bagay na dapat mo gawin na gustong-gusto mo. Kaya habang iniisip mo ito, dapat nagtatrabaho tayo. Okay? Maging productive dapat tayo dahil kung tatamad-tamad tayo, ano pa mangyayari sa atin? Tama? Paano natin makikita ang dapat na para sa atin? Masasayang lang ang buhay mo pag ganun. Madalas kasi sa, sa, sa ganitong senaryo, pag nakita ng iba na hindi ka masaya sa ginagawa mo, na nakita nila na ayaw mo sa trabaho, ang ipapayo nila sa'yo, gawin mo kung ano ang makapagpapasaya sa'yo. Okay, yun yung lagi nilang sinasabi sa atin kapag yung uh, hindi tayo masaya sa ating ginagawa. Okay? <clears throat> Gawin mo yung makapagpasaya sa'yo, kung ano yung passion mo, yun yung gawin mo. Okay? Madalas yan ang narinig mo. For example, mahilig ka kumain. So, suggestion nila, doon ka mag-focus, magtrabaho ka sa restaurant. Okay? So, totoo lang, wala akong believe sa mga ganyang klaseng advice na gawin mo kung ano yung passion mo. Kasi, para sa akin, lahat tayo, pantay-pantay, okay, binigyan tayo ng Panginoon ng puhunan para magsimula kung ano yung ba yung life's dream natin. Hindi ka dapat nagfo-focus kung ano yung passion mo o kung ano yung hilig mo, hindi, hindi ganun. Dapat, ang kiniconsider mo is kung saan ka maging magaling, magaling naturally. Kasi para sa akin, yan ang magiging pamato na ibinigay sa atin ng Panginoon. At ikaw ang bahala kung paano mo gagamitin. Basta ang goal mo is mapalaki mo yon. Kung hindi mo kaya palakihin, meaning di, hindi ka deserving, okay, na makuha yon. Okay po. Meron pa akong, meron pa akong nabasa sa libro. Yun po ay uh, temperament. Okay? So, uh, doon, sa libro na yon, malalaman mo yung kung ano yung naturally na talent mo. Okay? Meron din, meron, meron doon na apat. Okay? Yung isa, sanguine, okay, choleric, phlegmatic, tsaka melancholy. Yung melancholy, yung talent niya is art. Magaling sa music. Okay? Yung phlegmatic, okay, sa technology, okay, sa bookkeeping. Tapos yung choleric, leadership, law, okay, masigasig. And then yung phlegmatic sa sales. Okay? Kung gusto mong malaman naturally yung kung saan ka magaling, kung masaya ka sa ginagawa mo, okay, pwede mong malaman. Like for example, yung melancholy. Okay, yun, yun yung naturally na uh, gustong-gusto niyang gawin, which is yung talent niya is yung music. Okay, kapag ginagawa niya ito, masaya siya. Hindi siya napapagod. Kaya, i-develop niya yun. Okay, hanggang pwede niya itong pagkakitaan at magiging masaya siya. Okay? So, dapat ngayon, mahanap mo na kung saan ka. Saan ka sa apat na yon.
Okay? At kung sa choleric ka, o di kuha ka ng law. O kaya naman, i-develop mo yung leadership mo. Okay? <clears throat> Kung sa phlegmatic ka, sa kan ka, sanguine ka, sa sales ka. Okay? Apply ka dun sa mga insurance company. Okay? Matuturuan ka kung paano mag-sales talk. Okay? Kasi galing po ako dun sa insurance company. Okay? Kaya uh, natry ko rin kung paano po magbenta, okay, ng insurance. Pag gumawa ka kasi ng magandang trabaho, sigurado, i-bless ka kahit ayaw mo, dadagsa ang pagpapala ng Diyos. Totoo po yun. Kaya dapat malaman natin kung saan talaga tayo. Okay? Basta marangal at tamang ginagawa mo. Pero kung yung pamato mo ay gagamitin mo sa mali, isa lang ang sinisigurado, hindi mo makukuha yung buhay na pinapangarap mo. Kasi kung sa maliit na bagay, okay, hindi mo na ka, hindi, hindi ka na responsible, paano pa sa malaking bagay na ibibigay sa'yo? Tama? Isa pang gusto ko sabihin sa inyo na hindi dapat hinahangad ang isang bagay na wala kasi sa atin, kung ano yung wala, yun yung gusto natin. Yun yung laging nangyayari. Okay? Kung ano yung wala, yun yung gusto natin makuha, tama. Pero ako naniniwala ko na lahat ng kailangan natin, nandyan na, na binigay ng Panginoon. Okay? Pero di natin nakikita dahil nagbubulag-bulagan tayo masyado sa mga bagay na wala tayo. Nang totoo naman, kaya wala tayo nun dahil hindi na naman, hindi naman natin yun talaga kailangan. Totoo po yun. Okay? Hinahanap natin kasi hindi naman talaga natin kailangan. Naniniwala din ako, okay, na ang work at life ay magkasama dahil yung trabaho mo ay isa sa buhay mo. Okay? Masaya ka sa trabaho mong ginagawa mo, maaaring di ka masaya sa kada payday mo, pero yung saya na nakuha mo dahil satisfied ka sa trabaho mong ginagawa mo ay walang katumbas. Okay? Yung pangalawa na dapat mo isipin, okay, na pipiyok pa ako. <clears throat> Okay? Na paano mo sisimulan? Simulan mo na agad o hindi mada- oh, hindi madali, pero ano ba naman yung susubukan? Kasi di, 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 di ba paano mo malalaman kung di mo masusubukan? Okay, tingnan lang natin si Manny Pacquiao. Okay, ang kamao niya yung binigay sa kanya ng pamato ng Panginoon. <clears throat> Tingnan nyo naman kung paano niya yon ginamit. Oo, masaya na si Pacquiao sa buhay niya, sa mga achievements na nakuha niya dahil sa bagay na ginawa, na ginagawa niya na alam nating lahat na gusto niya. Pero nakita mo, sa bawat laban pa lang, masaya na siya. Hindi dahil alam niya na mag-uwi siya ng malaking premyo. Pero dahil sa gusto niya, yung bagay na yon at nag-i-enjoy siya sa ginagawa niya. Kaya ikaw, okay, kung saan ka naturally magaling, gamitin mo yan para mahanap yung dapat na para sa'yo. Okay, huwag kang matakot na ipakita yung galing mo. Be proud and dapat masaya, masaya ka, okay? Masaya ka para ikaw ay magtagumpay. Huwag ka din makakalimot na maging ng gabay ng Panginoon. Dahil ibibigay niya sa iyo ang kung ano ang narapat sa iyo. Okay? Kaya, lagi tayong mag-pray sa Panginoon. Hanapin na natin kung saan yung naturally, kung saan tayo magaling, saan tayo masaya, kagaya ni Manny Pacquiao. Okay? At lagi wag nating uh, wag nating uh, uh, kakalimutan syempre ang Panginoon. Okay, sabi nga sa aking t-shirt, to God be the glory. Kung gusto mo bumili, comment lang kayo. Okay, so dito na tapos yung ating uh, tinatalakay, okay, na life's work. Okay? Paano nga ba natin malalaman, okay, yung gusto natin, okay, na sa pagtatrabaho. Alright, so kung ikaw ay natuto sa ating uh, video, na-bless po kayo, okay, please comment. Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, at madami na tayong napagdaanan sa pagninegosyo. Okay, so salamat po sa pagsuporta. Okay, at dito magtapos yung ating vlog. God bless po sa inyo. Bye-bye.